Alright mga paps, good morning! So sa umagang ito mga paps, ipapakita ko sa inyo kung paano i-convert yung Thai Switch V3 sa Sniper 150 version 1 mga paps. Dito makikita nyo kung paano ang pagtatabas ng kaha sa bandang handle fairings ng Sniper 150 mga paps. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe para updated ka sa mga bagong videos tutorial na i-upload sa aking YouTube channel. Okay? Alright mga paps, intro! Alright, so shoutout pala sa Team Pasig Kabay. So dito sa sniper na ito makakabit tayo ng Thai switch. Okay? So tatabasan natin to dito banda. So gusto ni Papa Jule, hindi masyado sagad yung tabas. So kalahati lang, okay? Gagawa natin ng paraan yan. Alright, so na-wiring natin to. So plug and play na yan. Pagkatabas na lang gagawin natin. Okay.
Meanwhile.
So alright mga paps, so maklas natin yung harap ng headlight ng Sniper 150. So ang pagtatabas ng kaha ito mga paps, para masalpak yung Thai switch. So hindi po talaga siya plug and play paps pag sa version 1. So ang gagawin nyo, tatabasan nyo dito side. Ayan, dito side lang din. Sukatan nyo mga paps kung ayaw ng customer na hindi sagad. So sukatan nyo siya. Ganun din sa kabila. So analyze natin yung mga wirings ng stock para maayos ang pagtatabas natin. So abangan nyo mamaya paps kung paano ko siya kakabit. Alright, so ito yung Thai switch na kakabit natin dito. Okay.
3,000 years later.
So sa pagtatabas mga paps ng kaha ng sniper dito banda side, so gamitin nyo ng hand drill. So mas okay kasi ito para pantay yung tabas nyo. So pwede naman mga kutsilyo yung matatalas, pero recommended ko mga paps magaya ito kasi madali siya tabasin tsaka pantay. Okay mga paps.
Many months later.
So tatabasan natin mga paps. So hand drill, yan.
Much, much, much later.
Many months later.
Kanan naman tayo mga paps.
Look, I'm all around the world. I flip the script just like an acrobatic. Bringing in them hits, you would've thought that we had bad in practice. Hip hip hooray. Hit the lotto, now my pockets fatter. Give me a little space. Promise mama, I'ma take the challenge. Ay, took my
Alisin natin sa pagkakapit mga paps para maayos natin yung pagtatabas ng So yung mga paps, so nakatatabasan natin yung kabila, yung likod. So susunod natin yung harap. So dapat sukatin nyo rin mga paps para pumantay yung pagtatabas natin ha.
A little longer than a few minutes later.
So dito mga paps, ginamitan ko siya ng tools para yung pinaka magagaspang sa pagtatabas ng handrail matanggal. So gawin niyo yung mga paps para yung customer or yung kliyente nyo na pagkakabitan nyo ng Thai switch eh matuwa. Kasi after nyo kasi ma-handrail yan, meron siyang mga gaspang sa gilid. So ginawa ko yan para yung mismong kanto ng fairings kuminis. Okay, so ingat kayo sa paggawa ng ganyan mga paps kasi yung ginagamit ko napakatalas po talaga niyan. So kunting daplis lang yan sa balat, sugat agad. So mura lang pagkabili ko yan mga paps, nasa 99. Pero napakagandang gamitin kasi pangkanto, maraming pang klase yan mga paps, marami siyang klase. So yan, yung knife na yan para yan sa mga diretsohan. Pero yung pang kanto, meron din para doon. Yung pangsungkit sa mga gilid, so kanto. So ingat kayo mga paps so sa paggagawa ng Thai switch. Kasi meron ako kasing nakita, mga kliyente ko kasi dati nagpapagawa, meron ng tabas. May tabas na yung <laughs> gilid nila, so nakabit na rin yung Thai switch. Pero nakikita ko yung gilid, magaspang, so pangit siya. Kaya mas maigi after nyo ma-handle mga paps, pantayan yung pinakagilid para matuwa yung kliyente nyo. So medyo matagal lang talaga mag-convert niyan ng Thai switch para sa Sniper 150 version 1. Kasi tinatabas po talaga. Pero yung wirings, kaya ko naman i-plug and play yan mga paps. Lahat po talaga yung plug and play. Kumbaga tinutugma ko yan dun sa stock harness ng Sniper 150. And then, yung hindi mo lang talaga ma-plug and play, yung pagtatabas. So, sakali mang umorder kayo mga paps, yung malalayo po dyan, ihanap muna kayo ng mga mekaniko nyo na kaya nila magtabas ng kaha para masalpak yung switch. Wirings, goods na yung mga paps, plug and play. Pagdating din sa location nyo, kahit i-testing nyo yung mga paps, gagana na po lahat yan. So, ang problema lang talaga dyan is yung pagtatabas ng kaha sa version 1 na sniper. Pagdating naman sa 155 na sniper tsaka 150 na version 2, plug and play na yung mga paps, wala na kayong tatabasin, okay? So after nyo pakinis yung pinakagilid mga paps, sukatin nyo yung Thai switch kung kasya na ba nun sa espasyo sa handlebar. So pag hindi ka pa kasya, so mag-a-adjust ulit kayo, magtatabas pa kayo, o kaya iurong nyo yung handle grip na yan palabas para yung Thai switch kumasya dun sa tinabasan yung mga paps. So yung wiring na yan mga ng Thai switch, plug and play na yung mga paps, na wiring ko na yan kahapon. So ang ginawa ko lang talaga dyan is yung pagka-convert lang ng Thai switch para tumugma or para kumasya dyan sa handlebar ng Sniper 150. So pag hindi pa rin kumasya mga paps, adjust ulit kayo. So trial and error yan mga paps, kahit matagal ko na siya ginagawa, may time kasi talaga na hindi pa rin siya nagkakasya. So adjust lang ng adjust hanggang ayan mga paps. So hindi po siya magkakasya dyan unless iurong mo yung handle grip. So medyo konting adjust lang para yung switch naman hindi masyadong ipit na ipit sa pagkakabit niya mga paps. Okay, so makukuha niyo rin yung mga paps katagalan hanggat hindi magkasya yung switch, adjust lang kayo na sa handle grip, and then pag kumasya na, fix nyo na mga paps. Alright. Napoleon, ganito okay lang?
Yun.
Walang space?
Oo, okay na.
Okay.
Swak. Mas type ko nga yan, ganyan.
<laughs> So alright mga paps, so left side nakabit na natin. Ayan. Ayan yung walang space mga paps. So dito talaga dito maiwasan kasi nga curve yan. So di natin maiwasan na hindi magkaroon ng space yung mga paps. So okay, kabila naman tayo mga paps. Ha? Saan dito? Hindi natin gumagamit. Kasi hindi na napakasya dito eh. Paloob kasi ito eh. Pangit.
Pero magagamit tayo.
Ay talaga. Ito lang yan.
Sige, sige.
After yung matesting yung right switch mga paps, okay na lahat. Walang wire na sumasabit. Sakto lang yung gap between throttle and sa fairing. So butasan nyo sa ilalim mga paps. May stopper kasi yung switch para pag revolution mo ng handle grip, hindi iikot yung tie switch. Okay mga paps. Ibinubutas po dyan yung pangbakal na pangbarena. Alright mga paps.
After nyo makabit yung mga Thai switch left and right mga paps, and then na-check nyo yung throttle cable kung hindi ba mahigpit or nag-play ba yung throttle cable pag pinipihit yung cylinder mga paps. After nun, proceed na kayo sa pag-wiring. So nasa sa inyo naman mga paps yan kung ano yung unahin nyo, pag-wirings ba or yung pagtatabas ng kaha sa handle fairings ng Sniper 150 version 1. Diskarte nyo na yung mga paps. So dito sa video ito mga paps, pinapakita ko lang kung paano yung pagtatabas ng kaha ng Sniper 150 version 1 para yung Thai switch is makabit natin sa handlebar ng Sniper 150. Alright mga paps. Alright mga paps, testing push start. Alright. So alright mga paps, so nakikita naman yung mga wire dito. Ito yung stock ng wire ng Sniper 150. Ayan mga paps, stock wire niya yan. So stock socket. So pag plug and play, ang ginawa natin ng para maging plug and play mga paps. So salpak nyo lang mga paps yan. Yan. So hindi naman kayo malito dyan mga paps kasi hindi naman matutugma yan kung magkaiba yung socket. So yung mga paps. So ito, push start. Yan. So Sniper 155 mga paps, Sniper version 2 150. Yan. So ayan mga paps. So working lahat. Signal light. Ayan. Kabila. Kabila naman. Ayan. Naka-hazard. Ayan. Hindi gana. Ayan. Ayan mga paps ha. Ayan. Okay, so kabila.
Light.
Okay, sige Papa Jul. Ayan. Kabila.
Light.
Okay. Tapos busina. Alright, so yan pa yung kabit po nating headlight. Alright mga paps. Plug and play yung mga socket ng mga paps. Alright.
Ito yung hazard.
Okay, yan yung hazard yung mga paps. So plug and play talaga yung Thai switch na ginawa natin. Okay. Nakapapangalan tayo.
Sarap. Ay, pa nga. Alright. <laughs>
Many months later.
So, alright. So, tapos na tayo mag-install ng Thai Switch V3 sa Sniper 150 version 1. Ayan mga paps, yung tabas natin. So, hindi siya sagad. So, may natitira pa rin. So, all working lahat yung mga paps. So, park light. Mag-on yung ilaw ng Thai Switch. And then, mag-on yung park light dito sa honeycomb. Okay. So, dito, may kasama na rin yung passing mga paps. Ayan, passing na rin. So, high and low ng headlight. So, pag inom may dulo, ayan. Meron na siya. Tapos, high and low. Ayan, papa. Ayan, high and low yung mga paps. So, hazard nga, Papa Jul. Ayan. Tapos, pa-off na hazard, signal light. Okay. Sa kabila. Ayan. Tapos, busina, Papa Jul. Okay. So, all working tayo switch natin. Converted yan sa Sniper 150 version 1. Ayan mga paps ha. Ayan, pagtatabas. So, wala siyang space. Meron kasi iba, yung kinakabit sa iba, sagad talaga. Okay, apperbi ko na mga paps. Papa Jules, shout out ha. Ingat sa biyahe. Team Pasig po. Alright. Love 150i.